Chief Marbil nagpahayag ng kumpiyansa sa lahat ng mga kandidato bilang susunod na hepe ng pambansang pulisya. Nagbabalita at nagseserbisyo sa Kampo Crame si Marlene Padiernos. Marlene, magandang hapon.
Magandang hapon, Atty. Kumpiyansa si Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil na mapupunta sa mabuting kamay ang buong hanay ng pambansang pulisya, maging sino man ang susunod na maupong pinuno nito. Ito ang inihayag ni Marbil sa harap ng nalalapit na pagkatapos ng kanyang extension sa panunungkulan bilang hepe ng PNP sa Hunyo 7. Sabi ni Marbil, maraming commanders ang PNP na magagaling at ang lahat anya sila ay may kanya-kanyang strength at weaknesses at lahat ng ito ay may kakayahang mamuno sa pulisya. Gayunpaman ay ipinaubaya na ni Marbil kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon kung sino ang papalit sa kanyang pwesto. Nabatid na kabilang sa mga matunog na pangalan para sa kandidato bilang bagong hepe ng PNP ay sina PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., PNP Chief Police for Operations, Lieutenant General Robert Rodriguez, PNP Directorial Staff Lieutenant General Edgar Alan Okubo, NCRPO Chief Police Major General Anthony Aberin at CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III. Kaserbisyo mo sa Kampo Crame, Marlene Padiernos, para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.